Bring me basahan. At si Kuya.
Namumunang kami dyan.
Unahan. O, go. Dali na natin. Bago na. Bring me! Mga kuya. Kuya, tara! Siyempre, bigay ito nila Jepoy's Mobile Bar at Kuya Tim at si Boss Idol. Nagbigay sila ng grocery. Ha? Nadurog na! Nadurog na! At meron kayong tinapay! Pagdating sa Mokat, meron kayong ano, may ibabayad. At syempre, kasama natin ang mga dagang! Sila Paring Mark!
Kaya na namin eh. Kaya sa
Oo, at least makakaipon na kayo noon, ate.
Hindi na kailangan.
Oo.
Oo, makakapagsimula kami.
Oo. Stay, hatid na natin yung regalo natin kay ate at kay kuya para dito sa mga anak nila.
Maraming salamat sa mga mabubuting puso nagbigay tulong sa amin.
At sabi nga ni Miss Bring Me, hindi muna tayo magbi-Bring Me, kundi tayo maghahatid ng kaligayahan.
Okay, salamat.